Ang Trindade Profana o ang huwad na santatlo ng kadiliman ay nagtatago ng isang katotohanan na ang mga arkeologo at teologo ay inabot ng ilang dekada bago tuluyang matanggap at maunawaan ng lubusan. Sa loob ng libu-libong taon, ang sangkatauhan ay nabulag sa isang estratehiya na hindi lamang basta kasamaan, kundi isang planadong panggagaya sa banal na kalikasan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang nakikita natin sa mga huling araw ay hindi lamang basta kaguluhan o random na karahasan, kundi isang orkestrasyon ng pinakamataas na uri ng panlilinlang na dinisenyo upang nakawin ang pagsambang nararapat lamang sa lumikha. Si Satanas sa kanyang walang hanggang inggit at puot ay nauunawaan na hindi niya kayang lumikha ng sarili niyang kaharian mula sa wala, kaya't ang tanging opsyon niya ay gayahin ang istruktura ng kaharian ng Diyos sa isang baluktot na paraan. Ang konseptong ito ng Trindade Profana ay ang pinakamatinding insulto na ibabato ng impyerno sa langit, kung saan ang bawat miyembro ng banal na Trinidad, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo, ay may katapat na demonyong entidad na nag-operate sa ilalim ng iisang layunin ng pagkawasak. Ito ay isang detalyadong plano na inilatag bago pa man ang pundasyon ng mundo, naghihintay ng tamang pagkakataon upang isakatuparan ang pinakamalaking pagpapanggap sa kasaysayan ng universo. Ang unang maskara na tinatanggal ng propesiya ay ang pagkakakilanlan ng tatlong entidad na ito na magtutulungan upang dalhin ang mundo sa bingit ng impyerno habang nangangako ng kapayapaan at seguridad. Sa puso ng konspirasyong ito ay ang dragon, si Satanas mismo, na gumaganap bilang ang anti-ama, ang pinagmumulan ng lahat ng kapangyarihan, autoridad at trono ng kasamaan na ibibigay niya sa kanyang mga nasasakupan. Siya ang arkitekto ng kasinungalingan, ang puwersang nagkukubli sa dilim na hindi nakikita ng mata ng tao, ngunit nararamdaman ng bawat kaluluwang hiwalay sa Diyos. Sumunod ay ang halimaw mula sa dagat, ang Anticristo, nagaganap bilang ang anti-anak, ang politikal at militar na lider na magpapakita ng sarili bilang tagapagligtas ng sanlibutan at tatanggap ng pagsamba ng mga tao. Ang ikatlo ay ang halimaw mula sa lupa, ang bulaang propeta, nagaganap bilang anti-Espiritu Santo na ang tanging layunin ay luwalhatiin ang Anticristo at pilitin ang sangkatauhan na sumamba sa kanya sa pamamagitan ng mga milagro at takot. Ang dinamikong ito ay hindi aksidente. Ito ay isang kalkuladong sistema upang lituhin ang mga tao dahil kung ang Diyos ay may Trinidad ng kabanalan, si Satanas ay nag-aalok ng Trinidad ng karumihan upang makuha ang tiwala ng mga relihiyoso at mga ateista pareho. Ang panganib ng Trindade Profana ay hindi nakasalalay sa kanilang nakakatakot na itsura, kundi sa kanilang kakayahang magmukhang solusyon sa lahat ng problema ng tao sa panahon ng matinding krisis pandaigdig. Sa mga unang yugto ng kanilang pag-angat, hindi sila magpapakita bilang mga halimaw na may sungay, kundi bilang mga napakatalinong lider na may dalang mga sagot sa gutom, digmaan at pagbagsak ng ekonomiya na hindi masolusyonan ng sinumang tao. Ang pandaraya ay magiging napakatindi na. Kung maaari, pati ang mga hinirang ay maililigaw dahil sa tindi ng mga himala at lohika na kanilang ipipresenta sa harap ng desperadong masa.
Ang Apocalipsis ay nagbibigay ng babala na ang pagsambang ito ay hindi sapilitan sa simula. Ito ay kusang loob na ibibigay ng mga tao dahil sa pagkamangha sa kapangyarihan ng halimaw na tila walang katulad sa kasaysayan. Ang mundo ay magkakaisa sa ilalim ng iisang watawat, iisang ekonomiya at iisang relihiyon na sa panlabas ay mukhang utopia ngunit sa loob ay isang bilangguan ng mga kaluluwa na itinayo ng dragon. Ito ang rurok ng rebelyon ng tao, ang pagtanggap sa Diablo bilang Diyos dahil sa pagnanais ng kaginhawaan at kapangyarihan sa lupang ito. Ngunit bakit ngayon? Bakit ang henerasyong ito ang partikular na tinatarget ng ganitong uri ng sinaunang kasamaan na naghihintay ng libu-libong taon? Ang sagot ay nasa konberhensya ng teknolohiya, politika at espiritual na pagkabulok na lumilikha ng perpektong bagyo para sa pagdating ng tatlong nilalang na ito. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan, mayroon tayong teknolohiya upang subaybayan ang bawat tao sa mundo, isang kakayahan na kailangan ng bulaang propeta upang ipatupad ang sistema ng marka ng halimaw. Ang entablado ay inaayos na, ang mga ilaw ay binubuksan, at ang mga aktor ay naghihintay na lamang ng hudyat mula sa kailaliman upang simulan ang huling yugto ng dula ng sangkatauhan. Ang hindi alam ng marami ay ang mga anino ng tatlong ito ay gumagalaw na sa ating lipunan. Naghahanda ng isipan ng mga tao upang tanggapin ang hindi katanggap-tanggap. Subalit, bago natin maintindihan kung paano sila gagana bilang isang unit, kailangan nating kilalanin ang pinagmumulan ng kanilang kapangyarihan, ang nilalang na puno ng puot na pinalayas mula sa langit. Ang dragon, na kinilala sa Apocalipsis twelve bilang ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas, ay ang unang persona ng madilim na Trinidad na ito at ang siyang tunay na makina sa likod ng lahat ng kasamaan sa huling araw. Ang kanyang papel ay higit pa sa pagiging isang kontrabida. Siya ang nagpapagalaw sa bawat hibla ng kasaysayan patungo sa pagkawasak, gamit ang isang galit na nag-ugat pa noong siya ay mapatalsik mula sa presensya ng Diyos. Ang digmaan sa langit na inilarawan sa kasulatan, kung saan si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka laban sa dragon, ay nagresulta sa permanenteng pagpapalayas kay Satanas mula sa mga rehiyong celestial at ang kanyang pagbagsak dito sa lupa. Ang pangyayaring ito ay hindi isang simpleng paglipat ng lokasyon. Ito ay isang hatol na nagdulot ng matinding kolera o puot sa puso ng dyablo, dahil alam niya na ang kanyang oras ay maikli na lamang at ang kanyang katapusan ay nakatakda na. Ang kanyang presensya sa lupa ay magdadala ng isang uri ng espiritual na kadiliman na hindi pa nararanasan ang tao, isang bigat na pipiga sa bawat bansa at bawat puso. Bilang ang anti-ama, ang layunin ng dragon ay agawin ang posisyon ng Diyos Ama bilang ang kataas-taasang pinuno at ang pinagmumulan ng lahat ng autoridad sa universo. Dahil siya ay isang nilalang lamang at walang kakayahang lumikha ng buhay o katotohanan, ang kanyang kapangyarihan ay nakasalalay sa perversion, ang pagbaluktot sa kung ano ang nilikha na ng Diyos upang magsilbi sa kanyang sariling agenda.
Siya ay hindi makakapagbigay ng tunay na buhay, ngunit kaya niyang magbigay ng kapangyarihan, trono at dakilang autoridad sa halimaw, gaya ng nakasaad sa Apocalipsis thirty two upang linlangin ang mundo na siya ang tunay na Diyos. Ang relasyon ng dragon sa Anticristo ay isang groteskong panggagaya sa relasyon ng ama sa anak. Kung paanong ibinigay ng ama ang lahat ng paghatol sa anak, ibibigay din ng dragon ang kanyang buong lakas sa Anticristo upang isakatuparan ang kanyang kalooban. Ito ay isang desperadong pagtatangka na patunayan na kaya niyang patakbuhin ang mundo ng mas mahusay kaysa sa lumikha, kahit na ang resulta ay purong pagkawasak at kamatayan. Ang poot ng dragon ay partikular na nakatuon sa dalawang grupo, ang bansang Israel at ang mga mananampalataya kay Hesukristo na nanatiling tapat sa gitna ng kadiliman. Ang Apocalipsis twelve twelve ay nagbibigay ng isang nakakapangilabot na babala. Sa aba ng lupa at ng dagat, sapagkat ang dyablo ay bumaba sa inyo na may malaking galit. Ang galit na ito ay magmanipesta sa pamamagitan ng matinding pag-uusig, digmaan, at isang kampanya ng paglipol na idinisenyo upang burahin ang anumang bakas ng bayan ng Diyos sa mukha ng lupa. Si Satanas ay nahuhumaling sa Israel dahil alam niya na ang katuparan ng mga propesiya ng Diyos ay nakatali sa kaligtasan ng bansang ito. At kung mapupuksan niya sila, iniisip niya na mapipigilan niya ang pagbabalik ng Mesyas. Gayun din ang mga Kristiyano sa panahon ng tribulasyon ay magiging target ng kanyang bangis dahil sila ay nagsisilbing saksi sa katotohanan na pilit niyang tinatakpan. Ang bawat martir na mamamatay sa panahong ito ay isang sampal sa mukha ng dragon, isang patunay na ang pananampalataya ay mas malakas kaysa sa takot. Ngunit ang dragon ay tuso. Alam niya na hindi niya pwedeng ipakita ang kanyang tunay na anyo na nakakatakot sa lahat ng tao sa simula dahil baka lumayo sila sa takot sa halip na sumamba. Kailangan niya ng isang kinatawan, isang mukha na katanggap-tanggap sa tao, isang leader na may karisma at talino na kaya niyang sapian at kontrolin ng lubusan. Dito papasok ang kanyang obra maestra, ang kanyang anak sa espiritu, na magiging instrumento ng kanyang pamamahala sa pisikal na mundo. Ang dragon ay mananatili sa mga anino, nagbubulong, nagbibigay lakas, at nagmamanipula, habang ang kanyang napiling diktador ay hahakbang sa liwanag upang tanggapin ang palakpak ng mundo. Ang entablado ay handa na para sa pag-akyat ng isang lider na magmumukhang tao ngunit may puso ng isang demonyo. At ang sangkatauhan ay hindi magkakamalay na sa pagyakap nila sa kanya, niyayakap nila ang mismong kadiliman. Mula sa magulong karagatan ng mga bansang hentil, lilitaw ang besta ng dagat, ang nilalang na kilala natin bilang Anticristo na may pitong ulo at sampung sungay na sumisimbolo sa kanyang ganap na kapangyarihang politikal at militar. Siya ang sentro ng atensyon ng Trindade Profana, ang Anticristo na magtatangkang palitan si Jesus sa puso at isipan ng mga tao bilang ang tanging pag-asa ng mundo. Ang kanyang paglitaw ay hindi magiging biglaan na parang isang halimaw sa pelikula. Sa halip, siya ay dadating bilang isang diplomatiko, isang henyo sa ekonomiya, at isang estratehista na mag-uugnay sa mga nagkakagulong bansa sa ilalim ng isang gobyerno. Ang koneksyon niya sa ikaapat na kaharian ni Daniel at ang muling pagkabuhay ng Imperyong Romano ay nagpapahiwatig na ang kanyang pamumuno ay magkakaroon ng bakal na lakas at brutalidad ng sinaunang Roma, ngunit may modernong teknolohiya at global na saklaw. Ang sampung sungay ay kumakatawan sa sampung hari o rehiyon na magbibigay ng kanilang soberanya sa kanya, na lilikha ng isang kapangyarihang hindi pa nakikita ng mundo, isang tunay na diktadurya na walang hangganan. Ang pinakamalaking panlilinlang ng Anticristo ay magaganap sa pamamagitan ng isang pangyayaring gagaya sa pinakasagradong himala ng Kristyanismo, ang muling pagkabuhay mula sa mga patay. Ang kasulatan ay nagsasalita tungkol sa isa sa kanyang mga ulo na tila sugatan hanggang sa kamatayan. Ngunit ang sugat na ito ay gagaling sa isang paraan na magpapamangha sa buong mundo. Ito ay isang parody o panggagaya sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo. Kung si Jesus ay namatay para sa kaligtasan ng marami, ang Anticristo ay mamamatay at babalik upang ipahamak ang marami. Ang pangyayaring ito ang magiging mitsa na magpapabago sa kanya mula sa pagiging isang respetadong lider tungo sa pagiging isang Diyos sa paningin ng mga bulag na masa. Ang mundo ay magtatanong ng retorikal na tanong na puno ng paghanga at takot. Sino ang katulad ng halimaw? At sino ang makikipagbaka sa kanya? Sa sandaling yon, ang politika ay magiging relihiyon at ang pamahalaan ay magiging isang kulto. Sa loob ng kwarapalua buwan o sa huling kalahati ng pitong taong tribulasyon, ang tunay na kulay ng besta ay lilitaw habang siya ay nagbubukas ng kanyang bibig sa matinding kalapastanganan laban sa Diyos ng langit. Ang maskara ng pagiging tagapagpayapa ay matatanggal at ang papalit ay isang malupit na tirano na ang tanging layunin ay ang puksain ang mga santo at itaas ang kanyang sarili sa itaas ng lahat ng sinasamba. Ang kapangyarihang ibinigay sa kanya ay sumasaklaw sa bawat tribo, bayan, wika at bansa na nangangahulugang walang lugar sa mundo ang ligtas mula sa kanyang impluensya o sa kanyang mga utos. Siya ay maglulunsad ng digmaan laban sa mga banal at sa isang nakakabahalang pahayag ng Bibliya ay pagkakalooban na sila ay daigin, na nangangahulugang pisikal na kamatayan para sa maraming mananampalataya. Ngunit ang tagumpay na ito ay pisikal lamang at pansamantala. Hindi niya kayang hawakan ang kanilang mga kaluluwa na ligtas sa kamay ng tunay na Kristo. Ang paghahari ng Anticristo ay minarkahan ng lubos na arogansya kung saan siya ay uupo sa templo ng Diyos at ipapahayag ang kanyang sarili bilang Diyos, isang kaganapan na tinatawag na karumaldumal na pagkawasak. Ito ang rurok ng kanyang ambisyon, ang sandali na pinakahihintay ni Satanas mula pa sa Eden, ang makita ang sangkatauhan na lumuluhod sa harap ng kanyang kinatawan. Gayunpaman, ang kapangyarihang ito ay hindi kumpleto kung wala ang tulong ng isang ikatlong nilalang, isang puwersa na magsisilbing tulay sa pagitan ng politikal na kapangyarihan ng besta at ng espiritual na pangangailangan ng mga tao. Ang Anticristo ay nangangailangan ng isang propeta, isang tagapagsalita na magbibigay katwiran sa kanyang pagkadiyos at magsasagawa ng mga himalang magpapatunay sa kanyang mga inaangkin.
Ang mundo ay handa ng sambahin ang halimaw, ngunit kailangan nila ng isang relihiyosong lider upang ituro sa kanila kung paano ito gagawin. At dito papasok ang pinakamapanlinlang na karakter sa lahat. Ang Apocalipsis thirty eleven ay nagpapakilala sa ikatlong miyembro ng Trinidad na ito, ang Besta ng Lupa, na mas kilala bilang ang Bulaang Propeta. Ang kanyang hitsura ay nakakalinlang. Siya ay may dalawang sungay na katulad ng sa kordero, na nagpapahiwatig ng kaamuan, kabanalan, at marahil ay isang koneksyon sa tradisyong Hudyo o Kristiyano. Ngunit siya ay nagsasalita na gaya ng dragon. Ito ang tunay na kahulugan ng lobo na nakadamit tupa. Ang kanyang panlabas na anyo ay relihiyoso at mapagkakatiwalaan, ngunit ang kanyang mensahe ay direktang galing kay Satanas. Bilang ang Anti-Espiritu Santo, ang kanyang trabaho ay hindi para itaas ang kanyang sarili, kundi para ituro ang lahat ng atensyon at pagsamba patungo sa unang besta, ang Anticristo. Kung paanong ang Espiritu Santo ay niluluwalhati si Kristo at inaakay ang mga tao sa katotohanan, ang Bulaang Propeta ay niluluwalhati ang Anticristo at inaakay ang mga tao sa pinakamalaking kasinungalingan. Siya ang arkitekto ng pandaigdigang relihiyon na pagsasamahin ang lahat ng pananampalataya sa ilalim ng pagsamba sa halimaw. Ang kapangyarihan ng Bulaang Propeta ay hindi lamang sa salita. Siya ay gumagawa ng mga dakilang tanda na kayang linlangin kahit ang pinakamatalinong tao sa mundo. Ang kasulatan ay partikular na bumabanggit sa kanyang kakayahang magpababa ng apoy mula sa langit sa paningin ng mga tao, isang direktang panggagaya sa himala ni Elias noong unang panahon. Isipin ang epekto nito sa isang mundong gutom sa espiritual na katotohanan. Makakita ng isang relihiyosong leader na kayang utusan ang kalikasan at magpakita ng hindi maipaliwanag na kapangyarihan sa live television. Ang mga himalang ito, bagamat tunay na supernatural, ay pinapagana ng mga demonyo at ginagamit upang patotohanan ang pagkadiyos ng Anticristo. Ang lohika ng mga tao ay mawawalan ng saysay sa harap ng ganitong mga ebidensya at marami ang maniniwala na ang Diyos ay sumasa kanya, kahit na ang kanyang itinuturo ay labag sa Diyos. Ito ang panganib ng paghahanap ng mga himala sa halip na katotohanan ng salita ng Diyos. Ang pinakakilabot na gawa ng Bulaang Propeta ay ang utos na gumawa ng isang larawan o imahe ng unang besta at bigyan ito ng hininga upang ito ay makapagsalita. Ang teknolohiyang ito, o mahika, ay lilikha ng isang idolo na hindi lamang estatwa kundi isang bagay na buhay, nakakapag-isip at nakakapaghatol. Ang imaheng ito ay magiging sentro ng pagsamba at sinumang hindi yumukod at sumamba dito ay papatayin. Ito ay isang pagbabalik sa panahon ni Nabucodonosor, ngunit sa isang global at high-tech na antas. Ang pagsamba ay hindi na opsyonal, kundi isang batas na may parusang kamatayan. Ang Bulaang Propeta ay magtatayo ng isang sistema ng inkisisyon kung saan ang katapatan sa relihiyon ng Estado ay susukatin sa pamamagitan ng pagkilala sa imahe ng besta. Ang takot at panatisismo ay maghahari at ang mga kapitbahay ay magsusumbong sa isa't isa upang patunayan ang kanilang katapatan sa sistema.
Ngunit ang kontrol na ito ay hindi titigil sa espiritual o relihiyosong aspeto lamang. Kailangan itong tumagos sa pinakapraktikal na bahagi ng buhay ng tao, ang kakayahang mabuhay araw-araw. Ang Bulaang Propeta ay nauunawaan na upang ganap na kontrolin ang tao, kailangan mong kontrolin ang kanilang tiyan at ang kanilang kakayahan sa komersyo. Ang relihiyon ng Besta ay hindi mananatili sa mga templo o simbahan. Ito ay dadalhin sa mga pamilihan, sa mga bangko at sa mga trabaho. Dito ipapatupad ang pinaka-infamous na bahagi ng Huling Araw, isang sistema na titiyak na walang sinuman ang makakatakas sa ilalim ng kanilang radar. Ang bitag ay isasara na at ang sangkatauhan ay mahaharap sa isang ultimatum na susubok sa hangganan ng kanilang kaluluwa at katawan. Ang rurok ng pagkontrol ng Trindade Profana ay ang pagpapatupad ng marka ng Besta, isang sistema ng pagkakakilanlan at komersyo na inilarawan sa Apocalipsis three six seventeen. Ang utos ay sumasaklaw sa lahat, ang maliliit at ang malalaki, at ang mayayaman at ang mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin. Walang exempted sa batas na ito. Walang halaga ang iyong yaman, posisyon o impluensya kung wala ka ng markang ito. Ang marka ay ilalagay sa kanang kamay o sa noo, mga lugar na madaling makita at simbolo ng gawa, kamay at isipan, noo. Ang layunin nito ay simple ngunit brutal, upang ang sinuman ay huwag makabili o makapagbili, kundi ang mayroon ng tanda. Ito ay isang totalitaryong kontrol sa ekonomiya kung saan ang pera ay mawawalan ng halaga kung hindi ka bahagi ng sistema ng Besta. Isipin ang isang mundo kung saan hindi ka makakabili ng gatas para sa iyong anak, gamot para sa iyong sakit o tubig para sa iyong uhaw maliban na lamang kung isusuko mo ang iyong katapatan sa Anticristo. Ang markang ito ay hindi lamang isang teknolohikal na chip, tattoo o I D. Ito ay isang espiritual na selyo ng pagmamay-ari. Ang pagtanggap nito ay isang deklarasyon na ikaw ay pag-aari ng Besta at tinatanggap mo ang kanyang pagkadiyos. Ito ang dahilan kung bakit ang babala ng Diyos laban dito ay napakabigat. Ang sinumang tatanggap ng marka ay iinom sa alak ng kagalitan ng Diyos na nahahandang walang halo sa saro ng kanyang galit. Ang desisyong ito ay irreversible o hindi na mababawi. Kapag tinanggap mo ang marka para isalba ang iyong panandaliang buhay sa lupa, isinusuko mo ang iyong buhay na walang hanggan. Ang Bulaang Propeta ay gagamit ng matinding coercion o pilitan. Ang gutom at kahirapan ang magiging sandata niya upang pasukuin ang mga tao. Marami ang tatanggap nito hindi dahil mahal nila ang Besta, kundi dahil takot silang magutom o mawala ng ari-arian. Ngunit sa mata ng Diyos, ang kompromiso ay katumbas ng pagsamba sa dyablo. Sa kabilang banda, ang mga tatanggi sa marka ay haharap sa isang bangungot sa lupa. Sila ay ituturing na mga kaaway ng Estado, mga terorista ng ekonomiya at mga salot sa lipunan. Ang imahe ng Besta ay gagamitin upang tukuyin at parusahan ang mga resistors na ito. Ang pagtanggi sa marka ay nangangahulugan ng pagtanggap sa kamatayan sa pamamagitan ng pagpugot ng ulo, gaya ng nakita ni Juan sa kanyang pangitain.
Ito ang panahon ng pagtitiis ng mga banal. Kakailanganin ng hindi matitinag na pananampalataya upang piliin ang gutom at kamatayan kaysa sa pagsunod sa sistema ng mundo. Ang mga mananampalataya sa panahong ito ay magiging mga outcast, nagtatago sa mga bundok at ilang, umaasa lamang sa supernatural na probisyon ng Diyos habang ang buong mundo ay sumasailalim sa kontrol ng demonyo. Ito ang pinakamadilim na oras ng kasaysayan kung saan ang presyo ng pananampalataya ay ang lahat ng mayroon ka. Ang sistemang ito ay ang pinakahuling paghahayag ng plano ni Satanas na gawing alipin ang tao. Sa pamamagitan ng pagkontrol sa pangangailangan ng katawan, inaasahan niyang makokontrol ang kaluluwa. Ang numero six K six X, ang bilang ng pangalan ng Besta, ay kumakatawan sa rurok ng kakayahan ng tao na hiwalay sa Diyos. Anim ang bilang ng tao na laging kulang sa pito na bilang ng Diyos. Ito ay isang trinidad ng mga anim, isang trinidad ng kakulangan at kasamaan. Ngunit habang binabasa natin ito, hindi natin maiiwasang magtanong. Posible ba na ang imprastruktura para sa ganitong uri ng kontrol ay itinatayo na sa harap ng ating mga mata? Ang teknolohiya at ang takbo ng mundo ngayon ba ay naghahanda na para sa pagdating ng tatlong? Ito, ang henerasyong kasalukuyan ay nakasaksi ng isang nakakabahalang pagpapabilis sa paghahanda ng entablado para sa mga kaganapang ito. Ang tinatawag na globalisasyon ay hindi na lamang isang teorya kundi isang realidad na unti-unting tinutunaw ang mga hangganan ng mga bansa upang bigyang daan ang isang sentralisadong pamamahala. Nakikita natin ang pag-usbong ng mga organisasyong internasyonal na nagkakaroon ng higit na kapangyarihan kaysa sa mga lokal na gobyerno, na naghahanda ng istruktura para sa isang world government na pamumunuan ng Anticristo. Ang konsepto ng digital currency o C B D Cs, Central Bank Digital Currencies, na isinusulong ng maraming bansa ay magtatanggal sa paggamit ng pisikal na pera, na siyang susi upang makontrol ang bawat transaksyon ng bawat individual, isang kinakailangan para sa sistema ng marka ng Besta. Kapag ang lahat ng pera ay nasa computer na lamang at kontrolado ng sentral na bangko, madali nang i-freeze ang account ng sino mang hindi sumusunod sa sistema. Bukod sa teknolohiya, ang relihiyosong tanawin ay nagbabago rin ng mabilis. Ang kilusang ekumenikal na nagsusulong ng pag-iisa ng lahat ng relihiyon sa ngalan ng kapayapaan at pagkakapatiran ay naglalatag ng pundasyon para sa One World Religion ng Bulaang Propeta. Ang mensahe ng tolerance at inclusivity ay nagiging mas mahalaga kaysa sa doktrina at katotohanan, na lumilikha ng isang kapaligiran kung saan ang sino mang nagsasabing si Jesus lamang ang daan ay tinatawag na panatiko o mapanganib. Ang lipunan ay kinokondisyon na tanggapin ang anumang bagay na mukhang mabuti at mapayapa, kahit na ito ay walang katotohanan. Ang mga tao ay naghahanap ng mga lider na may karisma na makakapagbigay ng solusyon sa mga krisis tulad ng pandemya, climate change, at digmaan, mga krisis na maaaring gamitin o pabigatin pa ng kaaway upang ipakilala ang Anticristo bilang ang tagapagligtas.
Ang pag-unlad ng biometric identification at artificial intelligence ay nagbibigay ng mga kasangkapan na hindi available sa mga nakaraang diktador. Noon, mahirap subaybayan ang lahat ng tao. Ngayon, sa pamamagitan ng facial recognition, surveillance cameras at internet activity, halos imposible nang magtago. Ang Trindade Profana ay hindi na kailangang mag-imbento ng teknolohiya. Kailangan na lang nilang i-take over ang sistemang ginagawa natin ngayon para sa ating kaginhawaan. Ang mga birth pains o mga pasakit ng panganganak na binanggit ni Jesus, mga digmaan, lindol, salot, ay tumitindi na nagpapahiwatig na ang oras ng panganganak o ang paglitaw ng huling kaharian ay malapit na. Ang mga estudyante ng propesiya ay hindi dapat matakot kundi maging mapagmatyag dahil ang mga senyales na ito ay nagsisilbing countdown sa katapusan ng laro ni Satanas. Gayunpaman, sa kabila ng nakakatakot na paghahanda at kapangyarihan ng Trindade Profana, may isang katotohanan na hindi nila mababago. Ang kanilang kapalaran ay naisulat na libu-libong taon na ang nakalilipas. Ang kanilang paghahari ay may taning, isang limitadong panahon na pinahintulutan ng Diyos upang ang kasamaan ay mahinog at mahatulan ng ganap. Ang kanilang plano ay mukhang perpekto, ang kanilang kapangyarihan ay mukhang hindi mapipigilan, at ang kanilang tagumpay ay mukhang tiyak sa mata ng tao, ngunit ang langit ay may nakahandang sagot na dudurog sa kanilang huwad na kaharian sa isang iglap. Ang huling yugto ng kasaysayan ay hindi tungkol sa tagumpay ng kadiliman, kundi sa pagbabalik ng tunay na hari. Ang pagtatapos ng Trindade Profana ay hindi mangyayari sa pamamagitan ng negosasyon o kasunduan, kundi sa pamamagitan ng marahas at banal na paghatol ng Panginoong Hesukristo. Ang Apocalipsis nineteen ay naglalarawan ng langit na bumubukas at ang paglabas ng isang nakasakay sa puting kabayo na tinatawag na tapat at totoo. Hindi na siya ang korderong inalay, siya na ngayon ang leon ng tribo ng Huda, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Sa kanyang pagdating sa labanan ng Armagedon, ang Anticristo at ang Bulaang Propeta, kasama ang kanilang mga hukbo, ay magtitipon upang labanan siya, isang gawa ng sukdulang kabaliwan. Ngunit walang labanang mangyayari sa tradisyonal na kahulugan. Ang salita lamang ng kanyang bibig ay sapat na upang puksain ang mga hukbo ng kaaway. Ang besta at ang bulaang propeta ay dadakpin at ihahagis ng buhay ng walang kamatayan, direkta sa lawa ng apoy na nagliliyab sa asupre. Sila ang unang mga residente ng impyerno, isang patunay ng tindi ng kanilang kasalanan. Si Satanas naman, ang dragon na nagpasimula ng lahat ng ito, ay gagapusin ng isang anghel at ikukulong sa loob ng isang libong taon habang si Kristo ay naghahari sa lupa. Pagkatapos ng milenyo, siya ay pakakawalan sa sandaling panahon at muling magtatangkang lumaban, ngunit ang kanyang wakas ay tiyak. Siya ay ihahagis din sa lawa ng apoy at asupre, kung saan naroroon na ang Besta at ang Bulaang Propeta. Sila ay pahihirapan araw at gabi magpakailan-kailanman. Ito ang katapusan ng Trindade Profana. Hindi isang trono, kundi isang walang hanggang apoy. Hindi pagsamba, kundi walang hanggang kahihiyan. Ang kanilang plano na agawin ang kaluwalhatian ng Diyos ay magreresulta sa kanilang walang hanggang pagkakahiwalay sa Kanya. Ang tagumpay ng Diyos ay absolute at ang katarungan ay maibibigay para sa lahat ng mga santo na pinatay at pinahirapan sa ilalim ng kanilang rehimen. Para sa iyo na nanonood o nakikinig ngayon, ang mensahe ng propesiyang ito ay hindi upang takutin ka ng walang dahilan, kundi upang gisingin ka sa katotohanan ng espiritual na digmaan na nangyayari sa paligid natin. Ang imitasyon ni Satanas ay darating at maaaring ang mga anino nito ay nararamdaman mo na sa kasalukuyang mga pangyayari. Ngunit mayroon kang pag-asa na wala sa mga sumusunod sa Besta, ang kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo. Huwag mong hintayin na ang mundo ay bumagsak sa ganap na kadiliman bago ka tumawag sa Kanya. Ang oras ng biyaya ay ngayon. Ang pinto ng arka ay bukas pa. Ang babala ng Apocalipsis ay malinaw. Ang sino mang sumamba sa Besta ay mapapahamak. Ngunit ang sino mang manatiling tapat sa Kordero ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang Trindade Profana ay isang malakas na kaaway, ngunit sila ay mga nilalang lamang. Ang Diyos na iyong pwedeng paglingkuran ngayon ay ang may lalang. Ang digmaan ay napanalunan na sa krus ng Kalbaryo. Ang kailangan mo na lang gawin ay pumili kung saang panig ka tatayo bago tuluyang mahati ang kasaysayan. Maging mapagmatyag, mag-aral ng salita, at higit sa lahat, siguraduhin na ang iyong pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero dahil iyon lamang ang pasaporte na hindi kayang pekein ng dyablo at hindi kayang burahin ng Anticristo. Ang wakas ay nalalapit na at ang tagumpay ay sa Panginoon.